Pakita ko sa inyo ang mga bunga. Malalaki na sila. Yan mga kasipag, ito yung isang puno. Ito ang bunga niya, mga kasipag oh. Bawat sanga pala ito nabunga. Ito po oh, ito katulad nito, dire-diretso hanggang taas. Yan mga kasipag oh. Bungahan na po ang mga kamatis kong tanim. Ano, ang dami po ng isang, bawat isa sanga niya ilang piraso. two, four, six, anim. Merong apat, merong anim. Ganun pala ang kamatis mga kasipag. Yan po, halos lahat sila may bunga na. Kaya ang ginagawa ko, iniistruhan ko po. Katulad nung iba na nababali. Yan, yung iba po wala pang straw eh, kaya nag-straw ako ngayon. Katanghalian tapat. Yan o, dami na pong bunga. Mga kasipag oh. Kulang pa sa dilig. Nung binumba ko po nung isang araw, ang bilis gumanda. Ang bilis umano ng mga talbusan. At ang bilis lumaki ng mga bunga. Kaya mamaya po magdidilig ako mga, mga hapon. Ano, daming bunga oh. Buti wala pa pong maninira. Kabubumba, kabubumba ko pa lang eh. An, ang tataas pala nito. Naabot pala ito ng sintaas ng gadibdib ng puno. Daming bunga, nakakatuwa. Yan. Lumalago pala ito ng malago. Dito medyo wala pang bunga, hindi masyadong naiinitan. Yung palang mga naiinitan po mabunga. Maganda ang mga bunga niya. Yan, halos di na makita pag dito nakaano mga kasipag oh. Taklob na. Siguro ang ganda nito kung ulan. Lalong ang bunga mabilis lumaki. Oh, daming bulaklak. Yan. Oh, yan, dami sanga. Po, hanggang dito na lang po.